Yun. Oh, hala. Ilapag yung camera, ma'am. Malapit na kami magkatagpo. Nagsisilipan na kami. Ilapag lang yung camera. Okay lang ba? Pinakita talaga. Ilapag lang ang camera para hindi siya gagalaw.
Wala akong patungan.
Baka mamaya mag-usap kami. Nakita ko eh. Kumikindat sa akin. Alam ko kasi magaling ka magpatayo, kaya patayuin mo yan. Yan. Mama, kulera. Kulera kayo ka. Bisaya, Ilongga, Tagalog, Ilocana.
Kapampangan.
Ay, mikene miketong mitong nasi mitong ebon. <clears throat> Pampangenya, tama? Manyaman.
Mm.
Ilang taon ka na?
40.
40. Ah. Literal guys na may lasa pa. <clears throat> Single? Ilang taon ka nang single?
Month pa lang.
Month pa lang? So, nakapagpahinga na. Baka hindi pa, ah. Pwede na. Ah. Pwede na daw, guys. Ah, bakit ka nandito? Naghahanap po ba si Ma'am Kulera?
Kung meron.
Kung wala, wala din.
Ganun talaga.
Tahimik, guys, no? Alam mo yung ano, yung parang mahinhin, tahimik. Sus! Kung sino pa yung tahimik, sila pa yung lumulunok. Oo. Totoo ba yun, ma'am? Hindi. Totoo ba yun?
Ano?
Totoo ba yun? Yung kung sino yung tahimik, sila yung lumulunok.
Sometimes.
Sometimes.
Pakita ka na maayos, ma'am. Huwag ka magtago. Hi, Ma'am Jeline. Maximo. Sir, magandang gabi.
Magandang gabi din.
Yes po, welcome po kay 2.0. Please open cam po, sir. Magandang gabi po.
Ah, wait lang, wait lang.
Sige po.
Wala kasi akong damit eh.
Sige, sir, take time, sir. Pakibilisan lang po. Kasi sayang ito, ulam din to.
Kukuha lang akong damit.
Oo. Kung pwede, sir, na wala kang damit, okay na yan.
Ay, baka,
No. Lumayas. Bagal kasi. Oh.
<laughs>
Nilayasan ka tuloy.
kaya nga.
Sige, sir, thank you.
Thank you, sige.
Wala kasi.